Mangitngit nga kabuntagon, mga tats, naa ta karon sa Peaceport, no, bali ni sayo ta. Kung mapansin ninyo, perti ngit-ngita kay nagsayo jud ko kay gahapon man gud nag-duty ko, nahayagan ko. Pag abot ako sa Peaceport, perti nang mingawa. So nagsayo ko karon, tan-awa, wa pay mga isda, no, wa pay mga tao, wala pay mga banyera nga nagkatag diha. Imbis ni sayo ko, mga tats, kay unhan ako ang mananagat para makauna ko, ang problema wala na noy dunggo. Pero pagkahayag na, mao na ni ang nahitabo, mga tats. Matats, wala na to mapakita sa inyo kay busy kita naghabo ta, pero nadungguan na ta, mga tats. Tulay lang jud ah. Na viewers na to, mga tats, oh.
Hello.
Ato sa deliver. Sama sa akong istorya, mga tats, ang mga followers nako, mga viewers nako gusto magpakita sa akong vlog. Ako tala mo isa-isa pag may time ko.
Hi, Tats. Shout out to na Tats. Diri sa timbangan sa Jesus Church.
O di ba, nalipay ang isa ka viewers na to, mga tats, o followers na to. So ingana ko, mga tats, ato ipakita kung kinsay gusto kursunada magpakita sa akong vlog, no. Dili na to iangay kadalo, mga tats, kinsa gug ko nga dili ta motagdon, kinsa gug ko nga dili na to ipakita ang inyong mga gusto. Balik ta sa atong trabaho, mga tats, ato nang kuhaon ang isda nga gihatag sa mananagat, no. Pagkahuman, mga tats, tagaan po natog sudanon ang atong amigo bisag pila lang gug kabuok para makasabaw pud siya. Pagkahuman natog panghatag, mga tats, magkape-kape sa ta samtang nagpaabot pa ta sa uban suki nato, no. Pero naa pa jud tay followers.
Followers re.
Followers, viewers! Active ka na, mga tats, pero hindi nag-comment. Ato sa liguan. Tara! <laughs> Lami sa piling, mga tats, nga galakaw ka sa dala na mapansin si mo, nagatagad si mo, di ba? Ingana jud na, mga tats, basta nagsugod pa lang ta mangningkamot og tag-upload og video para paabot sa panahon, medyo kilala na ta. Mao din akong isda o tamban og tulay. Pagkahuman, mga tats, mopasin na tano kay daghan pa tag trabaho sa balay samtang nagdagan ang motor. Hoy!
Balay ba?
Sa na?
Ah, okay ba? Di na yun. Ta?
Oy. Matats, Domingo ron. Murag <coughs> kapoy naman si bus over, matats, ato sa ning dala?
Alina.
Wow. Ay, Yakult day, matats. Ano sa dito?
Ay, katakanta ta.
Sige, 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 sige. Tara, ihatod na ka. Abi na ko kinsa, mga tats, ako adin followers. Siyempre kay followers na to na pagbigyan. Mabike lang ko.
Oo. Maabot ko ha.
Ah, sige, sige. Ay, naa di kilawon gamay, matats. Itamban. Kwato gihon ka. Grabe pagkaswerte nako karong adlaw, matats, puro followers ang akong na-encounter karong mga panahon na. So ilahang panahon karon na panahon sa mga viewers, followers na to. So atong pagbigyan, matats, adto na to ilang balay kung unsa ang naa didto. Sa bagay naghatag na ko kilawon ganiha. Pagsulod nako, matats, nagkanta-kanta din si ate, no, ayang asawa. So ila na din ang sit up, mga tats, kay ila kung gusto isabay or pasabay sila sa vlog nako. Okay na na, matats. Wow, mura matag kinsang artista ani, matats. Sa tinuod lang, no, sa sulod followers nako diya, daghang kay salamat sa inyong pagsuporta sa akoa, pagtanaw sa akong mga video bisag dili tantong gwapo atong ginapakita sa inyo, naa gyapon mo, gatan-aw gyapon mo. Dako kay kog pasalamat sa inyo, dako kay kog utang kabubuton sa inyo. Mo na ako masulti sa inyo, kung di man ako mabalusan ang tanan gihatag niyo sa akoa or gipakita, Ginoo na lang ang bahala sa inyo ha. So mobalik ta diri, no, mukaon ko kapayas kay ila ko pakantahon. Aw, atong testingan para mapatunayan. Hello, Mike. Tis. Testingan.
Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Kumpiyansa mo, Tatski, ay namog comment diha kay ako ning linya. Singer ni dati naging labor lang. Subukan mong magmahal o giliw ko. Tama na, basi makapireta, makapiso patang mita. Daghang kay salamat sa nagtan-aw no. Salamat.